So yun, for today's video mga bossing, ayan, mamimingwit na naman tayo dito sa dati nating spot. So kasi yung, yung waig dito sa amin ay medyo mababaw. So nakapagpain na ako mga bossing, ayan o. So try natin makabingwit ng arroyo o pang ulam-ulam lang mga bossing. So drop na natin doon mga boss. Sana meron din tayo makuha kahit papano. Makapaldo-paldo tayo. Tagal na natin kasi hindi ito na-spatan mga bossing eh. So standby lang mga mami sir hanggang sa meron tayong makuha. Yun yung ano natin mga mami sir, oh. Ano. So meron naman mga nagkikimaw-kimaw dyan kung ano mang isda yan. Sana maamoy nila kagad yung pamain natin. Ayan mga mami sir, oh. So habang nag-aantay tayo ng dawi mga mami sir, ayan, kape muna tayo mga boss, ayan oh. Ayan oh, Kopiko brown yan mga bossing. Yan lagi yung kinakape natin eh. Ayan oh, kita natin oh. Yun. Kape po tayo mga bossing. Ayun mga mami sir, dinadawi na oh. Ayun oh. Ayun mga uy, uy, mga bossing. Ay, uy. Uy, uy, uy. <laughs> Uy, fish on. <laughs> Uy, mga bossing. Ayan oh, fish on mga bossing. Hito. Hito tsaka arroyo, yun oh. Fish on mga bossing oh. Dito natin pakita. Okay, ayan mga bossing, fish on. Hito tsaka arroyo. Oh, dalawa yan mga boss. Oh. Fresh na fresh, mayroon naman tayong libreng ulam. Eh, kung nagustuhan nyo itong video na to mga bossing, pabakas na para lahat yung followers natin, yung mga iba nating followers is papalo kayo. Yung naman po, peace out. Libreng ulam, eh.